Nasita ito. Yung uh, nagdadala ay walang uh, lisensya. Masasampa na ito sa tow truck. Bukod sa walang lisensya, wala rin plaka. Isang uh, barangay captain, nasita, walang uh, helmet. May lisensya naman. Ito naman, nasita dahil nagka-counterflow. Nasita dahil uh, yung angkas nakasuot ng uh, unauthorized helmet or uh, nutshell. Isa pa rin uh, nasita dahil uh, nutshell yung suot, saka nakatsinilas. Sa kabila naman, may nahatak ng uh, container van. Ayan. Ayan ang uh, Delpan Bridge or Roxas Bridge. Diyan tayo mamaya. Namamasada pala itong uh, tricycle na ito.
Yung lisensya ko, sir, nahulog na dito lang.
Oh, at uh, ayon sa nagdadala ay nahulog daw. So ibig sabihin wala siyang dalang lisensya. So masasampa ito sa tow truck. Parehong walang helmet. At uh, mga nakatsinelas. Ito naman nasita may uh, kasamang bata, hindi naka-helmet. Bukod sa may kasamang bata, tatlo na sila nakaangkas sa motor. So mayroong uh, violation yan. Ganon din dito sa kabila, nasita din, may kasama ding bata, wala ring uh, helmet. So tatlo rin sila sa isang uh, motorcycle. So ito naman, nasita dahil nag-counterflow. So ang uh, multa nito, dalawang libo. Meron namang lisensya. Nagde-deliver ng gas, naka-chinilas, tapos na nutshell yung uh, helmet, walang uh, rehistro, yung nagdadala walang lisensya, walang mga side mirror. So halos lahat ng atin natin kung may ilaw o may ilaw, halos lahat ng uh, violation sinalo nito. Pina-deliver lang yung gas doon sa loob at uh, mai-impound na itong uh, motor.
Sa oras na nine forty ng umaga, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Mel Lopez uh, Boulevard at sakop ng uh, Maynila. So bago tayo mag-umpisa ng uh, clearing operation, ipapaalam ko muna sa inyo yung mga multa ng mga nasita ngayon. Yung uh, nagsusot ng uh, unauthorized uh, helmet or nutshell, ang multa nun ay tatlong libo. Ngayon naman, yung walang uh, helmet, one five. Yung nakatsinelas, five hundred. Tapos yung uh, counterflow ay uh, dalawang libo ang multa.
Bon, wala ako saglit. Hindi naman. Ayaw na. Pakisabihan, kunin yung mga kailangan kunin dyan sa gilid.
So wala na mga nakapark dito. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August sixteen, twenty twenty-four at sa oras na ten fifteen ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Delpan Street at sakop ng uh, Maynila. Ayan ang uh, Delpan Bridge or Roxas Bridge. Dahil ito ay uh, jurisdiction ng uh, Maynila, ay uh, aasistihan tayo ng uh, SWAT.
Hindi pa umaalis, kita-kita ako dito.
Dito gumagawa. Huwag kayo dito gumagawa sa kalsada. Wala kaming tubig! Huwag sa kalsada. Sige, ma'am. Sana po kayo, ma'am.
O sige, alisin mo yan lahat. Bangketa yan eh. Tanggalin mo lahat, pati halaman.
Tabi namin! Pwede naman namin tabi.
Oo.
Ikaw, saan ka? Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, dito, dito ka lang. Nagkamal ka eh. Dito ka. Dito, dito. Huwag kang malayo. Diyan ka lang, diyan ka lang. Bumaba ka lang muna. Wala na nga kami tubig.
Ay.
Alisin mo na yan, alisin mo na yan dito.
Usapang matino to ah. Ha? Pag pag bumalik ako, may nakikita, kukunin ko ah.
Oo, sige, sige.
Usapang matino yan.
Hindi, ginagawa lang, wala kaming tubig.
O basta pagbalik ko, pagbalik ko, lahat yan, wala ah.
Oo.
Pagbalik ko, kukunin ko.
Oo, sige, sige.
Naghati ang team. Dito tayo. Doon yung kabila, nauna na. Ah, ayun oh. Ayun yung tow truck. So malamang susunod din tayo doon.
Ikot tayo, ikot tayo.
Ha? Lisensya na lang po. Huwag na tayo magtalo. Kung wala lisensya, naka-sidewalk po yan. Kung wala, wala kang lisensya, ikakarga. May lisensya, wala?
Opo, meron.
O, kunin nyo na. May lisensya, sir. May lisensya.
Kunin nyo na yan, kunin nyo na yan, stop!
Tumawid lang tayo dito sa kabila. Going south.
May suggestion ako eh. Baklas, baklasan nyo na kaya yan. Yung mga payong, baklasin nyo na. Baklasin nyo yung mga payong.
Kunin mo na yung payaw niyan dyan.
Itong kinukuha natin ng uh, video kung nasaan maraming vendors. Ito ay kalsada. Pagka palabas ang gate doon, so dito labas, papunta ng uh, Mel Lopez Boulevard at uh, going south.
Tingnan mo tayo ng mga tinda nila.
Bagay, naghihintay, puta.
Pang tow truck, anong, anong hahapakin sa ilalim ng tripal? Lifter, lifter na malaki, pabitawan. Pabitaw ng lifter, malaki, malaki lifter.
Hindi natin nalagay sa gilid.
Andun na yung unang uh, team sa unahan. Ito na yung pinasadaan natin nung nakaraan, yung maraming gulong dito. So, kung makikita nyo nga uh, comparison noon, ay, ay ito.
Kalat-kalat pa rin.
Mayroon na palang mahatak dito.
Wala, hinihintay nila yung papasok na nila eh.
Kaya ba? Kaya ba? Tama na mga Pinapahanga nga nila ako eh.
Tama kasi yan.
Tabi, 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 tabi. Aantayin nila yung driver.
Pahingi po dito sa may ano, sa may yung third slot. Malapit. Ha? Kapag traffic light o pag U-turn? Hindi kasi may delta, may delta.
Makuha mo yan.
Ano na yun, no?
Cycle.
Naging extension na.
Pako ba yun? Pako. Pero,
Yung kinukumpiska na yan, nasa ibabaw ng sidewalk. So, hindi na makita halos ang sidewalk dito.
Pati naman yun.
Eh, hindi marunong intindi. Hirap-hirap naman talaga ang tao rin. Hindi! Ang gawin nyo, tanggalin nyo lang itong bakal, iwan nyo yan, yung bakal. O, yung bakal lang, yung pangarap. Makuha nyo.
Kasi titignan nyo sa kabila, ayan ang uh, pinaka-sidewalk. So, yung kanilang mga structure dyan, nakapatong na mismo sa sidewalk.
Pasok nyo sa loob, ha?
Kung uh, matatandaan nyo, yung nakaraang uh, clearing operation natin dito, ito yung uh, pinagsabihan ni uh, Sir Gab na sila na magtanggal. So, ito na.
Oo. Alam nyo, may video kami pinangahawakan, pinagsabihan na kayo. Diba? Nag-usap na tayo eh. Extended na nga kayo, bawal na yan eh.
Problema nga sir, kinukuha yung mga gamit sir eh.
Ay kasi nga, ilang beses na tayo dito. Hindi ko na mabilang sa kamay.
Palit tayo sa stasyon sir.
Ha? Anong katayo ako? Ikaw pa may gaano makipag-ano sa akin?
Ayan na, ayan na, wala na tayong magagawa.
Oh, ay, sinabihan na kayo, ipasok niyo mga gamit doon, isagad niyo doon yung paninda.
Makiusap na lang tayo.
Sir, di kasi amin to sir eh. Sana lang to eh.
Kanino ba to? Itong red, kanino ba yan?
Eh, pero dito po yan, pero itong bahay sir, dito po kami sir.
Kaya nga, pakiusapan niyo, ipasok yung mga gamit. Para ang paninda nandun sa dulo. Isagad nyo, isagad nyo sa loob. Isagad nyo.
Bawal yan, nag-i-stick kayo eh.
Ano lang kami dito?
Saka yung bawal yan, no?
Bisita lang po kami dito.
Bisita ka lang?
Oo, nanay namin nandito. Matanda na po kasi.
Pag alis namin, babalik nyo rin yan.
Diba? Alin sir, ito?
Alisin nyo nga lahat yan. Saka ito, yung hagdanan nyo.
Dong, bakasin nyo nga ito mga Opo, matanda lang po kasi.
Hindi na makita yung bangketa eh. Bawal po yan, hindi na natin makita yung bangketa.
Opo.
Ang taas natin, six meters. Nasa bangketa tayo, three meters.
Bisita nga lang po.
Sumagot!
Matanda lang. Ayun o, sasagot ka pa! Hayaan mo na!
Harap nyo, linis nyo. Harap nyo, linis nyo po sa So, so three meters tayo.
Saan po ba yung Oh, sige, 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 sige.
Lumalabas na, wala na yung three meters. Makikita yung three meters natin eh.
Sigaw pang hayop.
Doon lang muna tayo, ginagawa nyo kami, oh. Ano makakarami tao sa inyo? Pag-alis tayo, babalik din kayo. Wala rin. Linis din ang trabaho natin. Oo, oh, sunod na lang muna, sir. Sunod lang. Oo, oh, sunod lang. Kasi pagbalik namin,
Kasi papasok lang namin yan.
Kukupisin namin yan, pasensya tayo. Ha? Pagbalik ha. Hindi, pagbalik namin ha, maabutan namin ha. Kaya sinabi mo yan ha.
Tanggalin mo itong harang.
Nagaling sa bunganga namin yan, sir ha.
Okay, adjust lang naman.
Oh, sige. Basta, usapan natin, usapan na lang yan ha.
Oh.
Bawal yung ginagawa nyo.
Asan ba may-ari nito?
Papasok na lang po namin.
Oh, sabi na natin dito.
Sino may-ari nito?
May-ari po ba? May-ari.
Ako po ang may-ari dito.
Pwede po bang paalis din po to?
Wala po may-ari ma'am dito.
Ay, kanino tayo? Sir, kanino po yun?
Ayan lang, may may-ari.
Ito ba yung may-ari? Tao po.
Wala, wala si Emily.
Ah, wala po? Pabili na lang po. Pabili na lang po. Tagal pabili na lang. Boss, pabili na lang.
Pag hindi kayo ang magtanggal yan, hindi talaga tatanggalin din yan. Alam mo, ayaw ko lang magtanggal. Hindi rin yan sasabihin sa akin.
Magmula doon, mayroon na rin palang uh, hinahatak ditong uh, container van. So, mag-U-turn tayo ulit dito sa pinanggalingan natin kanina.
Wala, walang pumatol, mahirap.
Nag-cross na tayo sa may kanto ng Zaragoza.
Kaya.
Binalik na naman yung uh, gulong dito sa kalsada.
Papunta na dyan yung sponsor, papunta na doon.
Dalawang ano na eh, dalawang linya ang sakop.
Well, uh, ang Delpan Service Road o itong kahabaan ng R ten, alam naman natin it's a very large or a very wide highway na kung saan dinadaanan po ito ng mga commodities, mga deliveries, mga ten-wheeler, sixteen-wheeler. So it's very important na we keep it clear all the time para hindi po maantala ang delivery ng ating mga goods, especially mga essential goods po natin, para maiwasan din po hindi lang ang delay but also when it comes to road safety. Uh, kamakailan lang po, marami na po tayong nakikitang mga aksidente na nangyayari po dito sa kahabaan ng R ten, lalong-lalo na po yung mga sasakyan na illegal na iniiwan sa gilid ng kalsada or even sa gitna ng center island, which it causes accident. So yan po ang mga iilang mga elemento na gusto nating maiwasan, yung aksidente and also the delay of traffic.
Oo. Anong nangyayari?
Sa nakikita natin dito, no, it's the ano eh, uh, kumbaga nakasanayan na natin.
Yan ang nagiging problema. Nakasanayan po ng mga, lalong-lalo na itong mga malalaking trailer na ito, na iniiwan na lang po basta-basta ang kanilang mga sasakyan. Tulad po na nandito ngayon. Alam po nila na loaded ang kanilang truck, alam nilang sira ang kanilang truck, uh, hindi po ito gugulong, basta na lang po iniwan sa gilid, or actually hindi po ito gilid, nasa gitna na po halos ng kalsada. So it's about ano eh, naging kultura na nakasanayan lang natin na basta na lang iwan, basta merong bakante, hindi na po natin pinapansin kung po pwede, kung illegal or legal po ang mga ginagawa natin.
Anong balak mong gawin dyan sa truck na yan?
Well, uh, as regard to safety, no, hindi natin maaaring maitow to dahil unang-una, loaded po itong container. Pangalawa, uh, ang gulong po nito sa likod, pareho pong sabog at hindi na po maire-repair. So kung pipilitin po natin ito, we will be the one to cause the accident. So for now, titikitan po natin, hindi lang po itong trailer, but also yung shop po na gumagawa. Dahil unang-una, pag wala pong mga vulcanizing dito sa gitna ng kalsada, itong mga trailer na to, they will be forced to find a proper area to fix their cars or to, to fix their trucks. Kumbaga yung effort natin, ngayon man ay pabalik-balik sila, probably sinasabi ng iba na babaliwala dahil babalik lang po. But then again, at the end of the day, we have to implement the law, we have to implement what is right, and hopefully in the near future or sa susunod na mga ilang linggo, magkaroon sila ng konting muscle memory na nakita nila na consistent ang ating pag-i-implement. Dahil yan po ang isang nagiging problema. Sabi nga po ng iba, mag- kung mag-ooperate po kayo, araw-arawin nyo. That's why we want to, ano, no, to keep intact the consistency of our operations. Well, uh, yung mga nakumpiska natin sa sidewalk, no, ilang beses na po yan. Paulit-ulit na tayo nagbibigay ng warning, ilang beses na natin pinagbibigyan yan. So once na meron po tayong mga obstruction sa ating mga sidewalk, mga gamit, ito po ay hindi po na nakukuha. Dahil because these are all confiscated items. Isa sa nakikita natin, no, we really have to work hand in hand, hindi lang po dito sa aming ahensya, sa M M D A, but also uh, mga lokal na pamahalaan, ang ating mga iba't ibang mga ahensya na magtulong-tulungan po tayo. That's why meron nga po sinasabi ang ating uh, mahal na presidente na this should be a collaborative effort and this should be a whole government approach. So isa sa mga solusyon na nakikita po natin dito is unang-una, yung strict implementation. Pag kami po ay nag-clearing, ang susunod po na magmo-monitor dyan is of course ang ating mga lokal na barangay, ang ating mga lokal na kapulisan. Then other than that, isa pang nakikita natin is of course yung when it comes to illegal parking, yung mga lack of parking spaces. And we are already in the verge of uh, coming up with several projects na magkaroon po ng mga designated common parking spaces, uh, magkaroon po ng mga lugar na kung saan maaari po magtinda ang ating mga kababayan na nagnenegosyo. Ang mahalaga lang po dito is mailagay natin sila sa tamang lugar.
So dapat po may strict din na implementation ng L G U and barangay.
Yes, that is correct. Uh, hindi po natin kakayanin ng tayo lang po or the only agency who will implement this. No? We need the whole government approach para mapabilis at mabigyan po natin ng tamang solusyon itong mga problema sa lansangan.
Eh, ba't
So, I think it's just a matter of ano, uh, consistency po talaga. Hindi lang po sa aming ahensya, sa aming hanay, but also sa mga barangay, sa lokal na kapulisan na tuloy-tuloy yung mga ginagawa nating efforts.
Ayan, nasa kanto na tayo ng Kapulong, saka ng uh, Juan Luna. At uh, didiretso tayo ng uh, Tayuman. Ang oras ngayon ay uh, twelve twenty ng hapon or ng tanghali.
Papuntang Maynila. Ah, Corleone, ano, papunta Tayuma, papunta
Nasa Tayuman na tayo. Nadaan na itong uh, jeep dito sa haba ng Tayuman. Bukod sa nakasaliwa yung pagpapark niya, nakatapat pa siya dito sa, ayan. At uh, wala yung uh, driver. Ang oras ngayon ay uh, twelve thirty ng hapon. Nasa kabaan pa rin tayo ng uh, Tayuman. Ayan na yung uh, Rizal Avenue at yung uh, station ng uh, Tayuman Station. So dalawang jeep na ang uh, nahatak dito sa may kahabaan ng uh, Tayuman. Ang oras ngayon ay uh, twelve forty ng hapon. Okay, back to base tayo. At uh, wala nang tow truck.